No? Kaya kahit piga siya ng piga, tumatama na rito. Yun, so pagkaapak niya ng gear ay tumatalon talaga. So yun po yung gusto kong ipaliwanag sa may-ari na yun po yung problema niya. Ito lang yung papalitan. Pero yo, magandang hapon mga idol, no? So may case po tayo dito. Uh, ito po ay Rusi. No, Rusi mga idol, yung problema clutch. So may case po tayo na i-share po sa inyo dito, no? Yung problema nito, sabi ko sa kanya, ay yung kanyang lever, no? Kasi sabi niya, hinahawakan niya, tumatalon, no? Tumatalon yung motor. So ibig sabihin, walang problema yung lining, no? Kasi tumatalon, no? Ibig sabihin, hindi na pre-press po yung lining. Pero ang gusto ng may-ari ay papalitan po ng lining. Kaya papakita ko sa inyo, nagbaklas tayo. Ayan. Ayun, oh. Yun. Ayan, oh. Nas tayo. Kasi gusto talaga ng may-ari na ipagpilitan na yung problema, yung kanyang clutch lining. Sabi ko kanya, pag tumatalon, pag apak ng primera, pag tumatalon, tapos pinipress niya to, ito yung kanyang clutch lever, ibig sabihin walang problema sa lining. No, nandito po sa it's either uh, putol yung ating cable o may damage po yung ating clutch lever. Pero nakita ko, may damage talaga. Ayan o. Good. So ay mga idol, ito yung sinasabi natin, no, na sira po yung kanyang lever, no, clutch lever. Yeah, so may nabibili naman ganito mga idol, no, pares po sila ng uh, brake, no. Ayan. So pag ito kasi may problema na minsan, uh, yan o, ayan o, sinasabi ko, ayan, no. Minsan kasi pag hawak natin sa clutch, no, masyado na mababa, yung dumidikit na rito, pero hindi pa kumakagat sa clutch, tumatalon pa, no. Ang ginagawa, lumalampas na tayo ng paganyan, ayan, para kumagat lang sa clutch. Kasi dito, uh, imbis na sagad na dito, no, dahil yung kanyang lock, ganito lang sana dapat yan eh. Ang nangyayari, dumidiretso na papunta dito, kaya nawawala na po sa saktong ayos yung hatak, o yung clearance nag-iba na, no? Kaya mag-a-adjust din, no? Kaya kahit piga siya ng piga, tumatama na rito. Yun, so pagkaapak niya ng gear ay tumatalon talaga. So yun po yung gusto kong ipaliwanag sa may-ari Na yun po yung problema niya, ito lang yung papalitan. Pero ayaw niya kasi ang sabi daw ng tropang mekaniko o ng kanyang kaibigang meka-mekanikuhan ay sira daw po yung lining niyan. Kaya so uh, para matigil lang si tropa, mapagbigyan sa kanyang gusto, ay binaklas na natin po sa part na yon. At dahil nakagbaklas na tayo, ayan o, dahil nabaklas na natin yan, eh papalitan na lang natin, no? Yeah, so, pero sabi ko, pwede pa siya magamit. Pero dahil nga sabi doon ng tropa niya, wala tayong magagawa. O, babaklas tayo. Ayan, so ito, no? Ayan, hindi ko muna ito papalitan kahit mag, uh, kahit tawag dito, kahit nakapagpalit na tayo nito. So, magpapalit muna ako dyan ng bagong lining. Tapos, papaandarin natin at papakita ko sa inyo na tumatalon pa rin, no? Para mapakita natin sa may-ari o sa uh, may-ari ng motor na ito na yun talaga yung problema. Ito talaga. No, hindi daw eh. Hindi daw ito yung problema. Nai-stress na ako sa customer na ito. Buti na lang umalis. Ayan, kaya nagawa tayo ng video. Alright. So, uh, yung request niya, kukunan ko ng video, magpapalit tayo ng lining. Okay, so palit lining, tapos mamaya pagdating niya, ipapakita ko na uh, ganun po yung problema, no? Na tumatalon pa rin kahit nagpalit na ng lining. Okay? Yun po yung naging problema, no? Kung minsan kasi yung pagiging, tawag dito, yung pagiging marunong natin, no? Minsan kasi magiging mas marunong pa tayo kaysa doon sa mekaniko. Yung tawag doon yung pagkaka, yung diskumpiyado, tama ba yung term ko sa Tagalog? Yung parang hindi ka sigurado sa mekaniko na yon, no? Yung sabihin na lang natin mas marunong ka pa sa mekaniko, no? Mas marunong ka pa sa aming gumagawa, ganon. So, wag natin pairalin yung ganong klaseng uh, attitude o method. Kaya nga tayo pumunta sa mga mekaniko, kaya tayo pumunta sa mga gumagawa, kasi hindi natin maayos, hindi natin alam yung problema. So ngayon, dahil nga pinabaklas niya, so magpapalit kami ng lining. Kasi nakita ko rin naman na medyo may pudpud ng onte. Pero pwede pa, malakas pa yung mga idol. Pero dahil nagbaklas na tayo at gusto niyang palitan, di papalitan natin. Okay? Pero ito talaga yung pinaka main problem kung bakit tumatalon. No, pagkakapak niya ng primera, pinipress niya to, tumatalon agad. Alright. So yun lang po mga idol, tips lang po, no, na sana uh, hindi lahat ng customer ganito na mas marunong pa kayo sa mekaniko. Alright. So hindi na uh, sa mga side naman ng mekaniko, uh, maging honest po tayo na kung ano yung problema ng motor, ayun lang po yung tirahin natin, no. Huwag na mag uh, magkwento-kwento pa tayo na presyo sira si ganito, sira si ganyan, para lang kumita tayo. Hindi, no. Yun, so honest lang, no. Kasi pag honest tayo, mas dadami yung blessing mga idol. Ayan.
Yun, so pinalitan na lang natin mga idol, no? Ayan, maganda. Napakaganda na po ng ano, ng press. Ayan, no? Pinalitan na natin. Ito yung kanyang luma, oh. Wala na to. Omen na to. Omen! Grabe na, no? Sakit sa ulo na yan. Ito, ginamit nila pang brake to, no? Mapansin nyo, pabaliktad. Dito to sa kabila. Ayun, nahulog. Yan, so kinabitan na natin ng angkop na para dyan. Alright? Okay na tayo dito. Ayan, sa mga gusto magpa-wiring at magpagawa ng motor nila, no, makina man yan o electrical, ay bisita lang po kayo dito sa ating shop. Near lang po tayo ng Barangay Hall. Dito lang po sa Barangay Tigib, Basey Samar, along highway lang po tayo. Landmark natin, near Barangay Hall, at makikita nyo yung malaking akasya. Yun, so tanong lang kayo doon. May katabi tayong vulcanizing shop. Ayan, ano pang hinihintay nyo mga idol, no? Para sa mga maintenance ng motor nyo, lalo lalo yung mga uh, Rusi type. Ayan, yung mga China Motors. Ayan, Skygo, Motoposh, et cetera et cetera. Pinoy T M X. Ayan, so bisita po kayo dito yung mga push rod type. Yan yung mga specialist natin dito, specialist, specialista natin ginagawa dito, uh, electrical wiring. Marami tayong stock ngayon, no? Ayan, mga idol. So bisita lang po kayo dito sa ating shop. Marami tayong pyesa sa mga itong klaseng motor. Alright. So dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Ayan, so punta na lang kayo. At may pa-sticker po tayo dito. Ayan, alright. So dito lang muna tayo. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat.